Pares muna tayo. Nakakagutom na. Dito tayo kain. Mura lang pares dito. Lechon pares. Tayo mag-ate. At mag-park na tayo. Kakain tayo ng pares. Tawid gutom. Habang kumakain ako, may lumapit sa aking lalaki na nagugutom daw siya. Nahihiya lang siya magsabi, pero yung binigyan ko siya ng pares, ayan, para makakain siya. Wala, pagala-gala daw siya, wala na daw siya makainan. Taga Biñan po siya.
Kausapin ni nanay.
Kausapin kita para guminhawa buhay.
Eh, para
Pero, ilang araw ka ng paggala-gala kasi ang dami ng damit mo. May negosyo sila eh. Ano negosyo nila eh? Oo nga, saan kayo sabi niya?
Sa tayo ay asawa.